Pinatikos ni Senador Bongo ang mga aligasyong ibinabato laban sa kanya ni dating Senador Antonio Trillanes. Giit ng Senador Bahagi umano ito ng isang script o playbook para ilihis ang atensyon ng publiko sa tunay na isyo ng korupsyon. Si Troy Gomez sa report. Nitong Martes na umaga, nagsampa ng reklamong plunder at graft si dating Senador Antonio Terlianes sa Office of the Ombudsman laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senador Christopher Bongo. Ayon kay Terlianes, ang ama ni Go may ari ng CLTG Builders at ang Alfredo Builders na pag aari naman ng kanyang kapatid ay nakakuha umano ng bilyong-bilyong halaga ng kontrata mula pa noong 2008 panahon ni Duterte bilang alkalde ng Davao City hanggang sa kasalukuyan. Sinabi rin ni Terlianes na pumasok sa joint venture ang CLTG Builders at St. Gerard Construction na pagmamayari ng pamilya Rizcaya upang makakuha ng 816 milyong pisong halaga ng proyekto sa ilalim ng Administrasyong Duterte mula 2016 hanggang 2022. Sa isang press conference sa hapon, iginit ni Sen. Bongo na anda siyang harapin ang reklamo laban sa kanya ngunit nanindigan siyang walang basihan ang mga paratang. Ayon sa kanya, natapos na ng CLTG Builders ang ma-proyekto noong 2021 at opisyal nang nagretiro sa serbisyo ang kumpanya sa parehong taon. I have been expecting this complaint and now we are in the proper forum to prove the baselessness of his allegations. I now have the opportunity to answer him point by point before the ombudsman and not on media anymore. I will cooperate with the investigation and abide by its legal processes. Ngunit sa kaligitnaan ng kanyang pahayag, binanata ni Go ang mga umano'y diversionary tactics na ginagamit upang ilihis ang atensyon ng taong bayan sa tunay na issue. Ito ay isang diversionary, isa po itong diversionary tactic para ilihis ang uh, atensyon ng taong bayan sa tunay na mga issue. Klaro naman eh. Kakapon nga lang, nabanggit ni former Governor Chavit Singson another diversionary tactic. Gitnigo, ang flood control scandal pa rin ang tunay na dapat pagtuunan ng pansin ng mga investigasyon. Ang talamak po ngayon na korupsyon, talamak ang korupsyon ngayon sa kasalukuyang gobyerno. At ang dapat talagang panagutin, ang totoong issue. Ano bang totoong issue ngayon? Di ba ang flood control scandal? Mga ghost projects, mga anomalous projects, mga substandard projects. Yun naman po ang issue ngayon eh. Huwag tayong lumihis sa katotohanan. Kasabay nito, diretsahan ding sinagot ni Go si dating Senador Antonio Trillanes na anyay ginagamit ang issue para sa politika. Sa kanina naman po sa finale sa amin ni dating Pangulong Duterte at sa kap kapamilya ko, 2 Trillanes, you are barking at the wrong tree. Kung seryoso ka talaga, bakit mo, bakit di mo kasuhan yung mga totoong mga corrupt talaga? Bakit di mo kasuhan yung mga financials mo? Yung mga contractor, alam mo yun. Nagbabala rin si Go na posibleng magdulot ng mas malaking kaguluhan kung hindi magiging patas ang imbestigasyon. Magulo na po ngayon, mas gugulo po ang bayan. Magagalit po ang taon yan. Magulo talaga ito. Pakiusap ko lang po muli. Tumbukin lang po yung katotohanan. Seek the truth, not the script. If there's any, para sa Diyos at sa Pilipinas, kumahal. Troy Gomez nag-uulat, ASEAN News.